Hello mga idol, what's up? Andito tayo ngayon sa bundok, babagtak tayo ng nyog. Yan. Ito yung ginagamit ko, yung paklawan. So tuturo ko sa inyo kung paano ang mabilis ang pagbiyak ng nyog, lalo na pag marami. Gumamit lang kayo ng paklawan guys, yan. Kaysa sa itak, mabilis ito, legit. Ito ang mabilis na gamit namin dito. Tingnan nyo siya guys, yung ginagamit niya. Paklawan na yan. Kita nyo? Isang hampas lang oh. Pag hindi pa madala ng isa, dalawahin mo na kung gusto mo. O, ayan. So, ganyan lang mga idol.
Buog.
O, tsaka, siya yung nagkupra dito. So, ako, pumunta lang ako dito para magbiyak. Biyak ng nyog. Yan. Tsaka yung asawa niya. Tingnan nyo mga idol oh. Gusto nyo ako makita magbiyak? Subukan ko mga idol. Para sa inyo to. Lalo nyo mga request nyo. Papakita natin. Papahawak muna natin sa kanya yung camera. Yan. What's up mga idol? Idol, susubukan na natin yung magbiyak ng nyog gamit ang ating paklawan. So, pag gusto nyo maraming bibiyakin nyo, ito gamitin nyo paklawan. Mabilis lang to. At isang hampas lang. Yan. Ganun lang kadali mga idol. Kaysa sa itak, mabagal ang itak. Ganito, pag 1,000 na lahat ng nyog, mabilis lang. Ikabutan ng 2 oras. Yan. Hindi ko lang mga idol yung mga pagbiyak nito sa pagkupra. Pag marami kayong bibiyakin, ito gamitin nyo. Magsanay kayo. Yan. Ito lang. Yan mga idol. Pag may buhay, ganun lang yan. Ligwatin. Hindi ka nakita ligwat. Lukada. <laughs> Ayan, joke lang balital mga idol. Yan, oh. Ganun lang mga idol. Maraming salamat sa pag-view mga idol. Ayan mga idol, huwag niyong kalimutan mag-like and share and subscribe sa my YouTube channel mga idol. Andito tayo mga Katupak TV Vlogs dito sa Bukid. Maraming salamat idol sa suporta. Bye bye!